Magandang araw sa atin lahat, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating mga kababayan sa abroad. Kumusta po kayo lahat? Welcome po kayo ulit sa munti natin channel. Uh, maaari din kami mapanood sa M S T V Official Vlog sa YouTube. Mayroon din kami sa TikTok account, M S T V TikTok. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol dito sa pagsuspindi kay Congressman Barzaga ng Dasmariñas, Cavite. Eh, tayo naman dito, hindi tayo mga politician. Siyempre, bilang simpleng mamamayan, magbigay po tayo ng munting opinion. Ay, ano, hindi, eh, ito kasi ginawa niya ng pagsuspindi, hindi ito nakakabuti kasi hindi lang ang trabaho ni Congressman Barzaga dito ang naapektuhan, kundi ang kanyang mamamayan sa fourth District ng Dasmariñas. So, sana pinag-isipan ito ng maigi muna bago pinatupad dahil napakarami pang dapat unahin. Ang ilan dyan sa Kongreso, sumabit dyan sa mga flood control, sa mga ghost project. Iba naman dyan, uh, congressman, naging contractor. So, uh, dapat inuna muna natin yan. Uh, ano sana dito, maging patas tayo ngayon. Kung may mga, kung may mga akusasyon si Congressman Barzaga, hindi naman sinasabing tama lahat. So, uh, dapat inisa-isa natin dito kung ano bang mga basehan niya, paano niya nasabi yan, mga ganung bagay. Para naman wala naapektuhan. Kasi nga hindi lang naman si uh, Congressman Barzaga naapektuhan dito, pati yung kanyang distrito. Uh, pag-isipan natin mabuti bago natin ipatupad ito dahil uh, ano dito para naman na kahit papaano eh ay basta-basta naman yung ano ng sambayanang Pilipino, pinaano nyo, sinuspindi nyo, hindi nyo kakampi. Ano ba ang isipin namin mamamayan dito? May pinagtatakpan kayo. So, ano naman dito, umaasa rin kami na maayos pa yung mga kabalaghan na nangyari sa ating bansa ngayon. Tutulungan lang sana. Isipin natin dito yung kapakanan muna ng sambayanang Pilipino, saka na yung kapakanan ng pansarili. Eh, lahat naman na problema may solusyon naman. Pero sana naman huwag nang palalain kasi nga ang simpleng mamamayan dito ang apektado. Maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. God bless.